Pupulutin ko ang bubong ng bahay namin para magamit pa, baka sakaling mapagtagpi-tagpi pa at maibalik sa bahay namin para kukunti na lang ang bibilhin kong yero. Katatapos lang ng bagyo, nasira yung bubong namin, pero meron na naman ngayon, bumabagyo na naman, umuulan na naman ngayon at malakas ang hangin. Bagyong Nika na naman, signal number 3 na naman kami. Naku, unlimited, unli bagyo na ito. Sana, sabi ng iba, wag naman sana unli bagyo. Sana unli, na daw, unli ayuda na lang. <laughs> Naku, hindi naman magbibigay ang gobyerno ng ayuda kung walang calamity. Grabe talaga ang sitwasyon namin dito sa Cagayan. Katatapos lang ng bagyo, uminit ng 2 araw para mapatuyo namin yung mga damit na nabasa. Ngayon ay umuulan na naman, bumabagyo na naman, Bagyo Nika. Tapos, kasi simula pa lang ng bagyong Nika na ito ay may nakapasok na naman daw na susunod na bagyo. Nakapasok na daw dito sa Pilipinas ang susunod na naman na bagyo. Nako, Diyos ko, wala nang katapusan na bagyo ito. Hindi pa kami nakabangon sa bagyong Leon na yon. Ngayon, bagyong Nika, tapos may susunod pa daw. Naku, saan kami kukuha ng pampaayos ng bahay namin kung ganito na kapag bumabagyo, walang tubig, walang kuryente, paano ako makapagtahi nito para makaipon para sa yero ng bahay ko? Saklap naman ng buhay dito sa Cagayan Valley. Grabe daanan talaga dito ng bagyo. Grabe talaga kapag ganitong mga buwan, November, December hanggang sa February yan umuulan dito sa Cagayan, bumabagyo. Kaya apektado talaga yung mga tao dito. Grabe talaga kahirap ng buhay nito pag ganitong laging bumabagyo. Buti lang sana kung walang masira. Ayan, malapit ko na mahakot yung mga inilipad ng bagyo na mga yero. Pero hindi pa rin namin maipaayos-ayos yung bahay dahil nga hindi pa huminto yung bagyo. Walang magtatrabaho dahil nga umuulan. Nakakatakot naman na akyatin yung bahay dahil madulas at saka mahangin, baka mahulog pa yung mga kalpintero.